Ang pagyaman ay hindi lamang tungkol sa pagkakaroon ng malaking halaga ng pera, kundi pati na rin ang tamang paggamit at pamamahala ng mga assets na iyong kasalukuyang mayroon. Sa bidyong ito, tatalakayin natin ang limang karaniwang assets na maaaring meron ka ngayon at kung paano mo ito magagamit para yumaman. Bibigyang diin natin ang kahalagahan ng bawat asset at kung paano ito maaaring magdulot ng karagdagang kita. Aking ibabahagi ang ilang mga estratehiya at tips kung paano mo maaaring palaguin ang iyong mga assets. Sa huli, sana'y magkaroon ka ng mas malalim na pang-unawa at inspirasyon upang gamitin ang iyong mga assets sa iyong paglalakbay patungo sa yaman. Narito ang limang mga karaniwang maaring meron ka na pwede mong gamitin para yumaman. Number one. Pera at savings. Ang pera at savings ay maaaring maging dahilan ng pagyaman dahil ito ang karaniwang assets na meron ka na pwede mong gamitin para yumaman. Ito ay dahil sa tatlong pangunahing kadahilanan. Una, ang pera at savings ay nagbibigay sa iyo ng kakayahang mag-invest. Ang mga investment tulad ng stocks, bonds at real estate ay maaaring magdulot ng malaking kita sa mahabang panahon. Ang pera na iyong nai-save ay maaaring gamitin para bumili ng mga assets na ito na magbibigay sa iyo ng passive income. Pangalawa, ang pera at savings ay nagbibigay sa iyo ng seguridad at kalayaan. Kung mayroon kang sapat na savings, hindi mo na kailangang mag-alala tungkol sa mga biglaang gastos tulad ng mga emergency medical bills o pagkawala ng trabaho. Ang kalayaang ito ay nagbibigay sa iyo ng mas maraming pagpipilian sa buhay na maaaring makatulong sa iyong pagyaman. Pangatlo, ang pera at savings ay nagbibigay sa iyo ng disiplina. Ang pag-iipon ng pera ay nangangailangan ng disiplina at pagpaplano. Ang mga kasanayang ito ay mahalaga sa pagyaman dahil ang pagyaman ay hindi lamang tungkol sa pagkakaroon ng maraming pera, kundi pati na rin sa pagiging responsableng may-ari ng pera. Sa pamamagitan ng pag-iipon, natututo kang magplano para sa iyong kinabukasan at maghawak ng iyong pera ng may responsibilidad. Sa kabuuan, ang pera at savings ay maaaring maging dahilan ng pagyaman dahil sa mga oportunidad sa pag-i-invest, seguridad at kalayaan at disiplina na hatid nito.
Number two, edukasyon at kaalaman. Ang edukasyon at kaalaman ay maaaring maging dahilan ng pagyaman dahil ito ang karaniwang assets na meron ka na pwede mong gamitin para yumaman. Ito ay dahil sa tatlong pangunahing kadahilanan. Una, ang edukasyon at kaalaman ay nagbibigay sa iyo ng kakayahang makakuha ng mas magandang trabaho at karera. Ang mga taong may mataas na antas ng edukasyon tulad ng mga may degree sa kolehiyo o postgraduate ay karaniwang kumikita ng mas malaki kumpara sa mga walang degree. Ang mas mataas na kita ay nagbibigay daan para sa mas malaking savings at investment opportunities. Pangalawa, ang edukasyon at kaalaman ay nagbibigay sa iyo ng mga kasanayan na kailangan para sa pagyaman. Halimbawa, ang pag-aaral ng finance at economics ay maaaring turuan ka kung paano mag-invest ng iyong pera ng matalino. Ang pag-aaral ng entrepreneurship ay maaaring turuan ka kung paano magtayo ng iyong sariling negosyo. Pangatlo, ang edukasyon at kaalaman ay nagbibigay sa iyo ng kakayahang makagawa ng mas matalinong desisyon tungkol sa iyong pera. Ang pagkakaroon ng kaalaman tungkol sa mga konsepto tulad ng compound interest, inflation at tax planning ay maaaring makatulong sa iyo na mapabuti ang iyong financial health at magpatuloy sa pagyaman. Sa kabuuan, ang edukasyon at kaalaman ay maaaring maging dahilan ng pagyaman dahil sa mga oportunidad sa karera, kasanayan at matalinong desisyon na hatid nito. Number three, kasanayan at talento. Ang kasanayan at talento ay maaaring maging dahilan ng pagyaman dahil ito ang karaniwang assets na meron ka na pwede mong gamitin para yumaman. Ito ay dahil sa tatlong pangunahing kadahilanan. Una, ang kasanayan at talento ay nagbibigay sa iyo ng kakayahang makakuha ng mas magandang trabaho o karera. Halimbawa, kung ikaw ay magaling sa programming, maaari kang makakuha ng mataas na sahod na trabaho sa tech industry. Kung ikaw ay may talento sa musika o sining, maaari kang kumita sa pamamagitan ng pagbebenta ng iyong mga likha o pagtatanghal. Pangalawa, ang kasanayan at talento ay maaaring gamitin para magtayo ng sariling negosyo. Halimbawa, kung ikaw ay magaling sa pagluluto, maaari kang magtayo ng iyong sariling restaurant o catering service. Kung ikaw ay may talento sa paggawa ng mga handmade na produkto, maaari kang magbenta ng iyong mga produkto online.
Pangatlo, ang kasanayan at talento ay nagbibigay sa iyo ng kakayahang makagawa ng mas matalinong desisyon tungkol sa iyong pera. Halimbawa, kung ikaw ay may kasanayan sa finance, maaari kang makagawa ng mas matalinong desisyon tungkol sa iyong mga investment at savings. Sa kabuuan, ang kasanayan at talento ay maaaring maging dahilan ng pagyaman dahil sa mga oportunidad sa karera, pagtatayo ng sariling negosyo at matalinong desisyon na hatid nito. Number four. Real estate. Ang real estate ay maaaring maging dahilan ng pagyaman dahil ito ang karaniwang assets na meron ka na pwede mong gamitin para yumaman. Ito ay dahil sa tatlong pangunahing kadahilanan. Una, ang real estate ay isang uri ng investment na nagbibigay ng passive income. Kung mayroon kang property na inuupahan, maaari kang kumita ng kita mula sa renta. Bukod dito, ang halaga ng real estate ay karaniwang tumataas sa paglipas ng panahon. Kaya maaari kang kumita mula sa pagbebenta ng iyong property sa hinaharap. Pangalawa, ang real estate ay nagbibigay sa iyo ng seguridad. Kung mayroon kang sariling bahay o lupa, hindi mo na kailangang mag-alala tungkol sa pagbabayad ng renta. Ito rin ay isang uri ng asset na maaaring gamitin bilang collateral kung kailangan mong kumuha ng loan. Pangatlo, ang real estate ay nagbibigay sa iyo ng kontrol. Kumpara sa ibang uri ng investments tulad ng stocks o bonds, mayroon kang malaking kontrol sa iyong investment sa real estate. Maaari mong piliin kung saan mo gustong bumili ng property, kung ano ang itsura ng iyong bahay at kung sino ang iyong mga uupa. Sa kabuuan, ang real estate ay maaaring maging dahilan ng pagyaman dahil sa passive income, seguridad at kontrol na hatid nito. Number five. Mga pamumuhunan. Ang pamumuhunan ay parang pagtatanim ng buto. Kapag nagtanim ka ng buto at inalagaan ito, ito'y tutubo at magbubunga. Ganito rin ang pamumuhunan. Kapag nag-invest ka ng pera sa mga bagay tulad ng stocks, bonds, mutual funds o real estate, ang pera mo ay tutubo at kikita ka ng higit pa sa iyong nag-invest. Ang mga bagay na mayroon ka na ngayon ay maaaring maging pamumuhunan. Halimbawa, kung mayroon kang lupa, maaari mong paupahan ito o ibenta. Ang iyong mga talento o kasanayan ay maaaring maging pamumuhunan din. Halimbawa, kung magaling ka sa paggawa ng website, maaari kang magtayo ng negosyo sa web design. Ngunit, tulad ng pagtatanim, ang pamumuhunan ay may panganib din.
Maaring hindi lumago ang iyong ininvest o maaring mawala ito. Kaya mahalaga na maging maingat sa pagpili ng iyong mga pamumuhunan at siguraduhin na nauunawaan mo ang lahat ng mga panganib bago ka mag-invest. Tandaan na ang pagyaman ay nangangailangan ng tamang pagpaplano, pagtitipid at pamumuhunan. Mahalaga rin na kumuha ng payo mula sa isang financial advisor bago gumawa ng malalaking desisyon tungkol sa iyong mga ari-arian. At hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga kaipon tips. Sana po ay inyong nagustuhan ang aking paliwanag sa video na ito. Kung inyo po itong nagustuhan, pakiclick lamang po ang like button ito. Para naman po sa mga bago lamang dito, kayo po ay aking inanyayahan para mag-subscribe. Pakiclick na rin po ang bell icon nito dahil ito po ang siyang magsisilbing notification nito sa mga bago kong videos na akin pong ina-upload sa aking YouTube channel na ito. Marami pong salamat sa panunood, ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.